Yo mga koys, good morning. So, what time na? eleven?
Pinaghanap pa talaga.
So, bali eleven ng
eleven.
Ele,
umaga na dito mga idol, no?
alas kwatro doon sa atin.
So, sa Pinas is four. Tama ba? Yun. So, ngayon, dito kami sa labas tumatambay kasi nga uh, umulan. Ba, nagulat kami umulan kasi syempre dito sa Saudi, di ba, ang pagkakalam natin mainit. So ngayon talaga nagbabago na talaga yung klima, no, ng mundo, hindi lang yung utak ng tao <laughs> yung nagbabago sa Pilipinas.
Kasi
<laughs> Ayun, pati yung klima dito na mainit, malamig na rin. Tapos ngayon sinabayan pa ng ulan.
eh, picture, picture.
Yun nga mga koys.
Oh, tatlo.
So, yun lang mga koys. Thank you for watching. Dito kami ngayon sa labas.
Ay, umuulan ba?
Oo, oh, umulan ngayon dito.
Bigyan mo din sila, oh.
First time namin.
Ha?
Dito, mabigyan mo din kami.
First time namin dito sa Saudi, oh, na Mambon.
Maambon.
Sabi nila hindi umulan.
Okay na?
Pero,
Four days pa lang kami, naka-experience na.
ayan.
Mainit.
Mainit na umulan.
<laughs> Ano ba talaga?
May gina, may kinakaba, may kinakaba, uh, kinakasal na tik, tikbalang na insan.
<laughs> Diyan
Ayan yung mga, ano, nakita niyo yung mga sasakyan na dilaw.
Wait, baka makita ko ng asawa mo. Ay.
Saan dyan yung sasakyan mo, pre?
<laughs> Nilalandi kita.
<laughs> Pre, saan yung sasakyan? Ayun talaga yung masasabi mo yun kasi dito ka na sa Saudi.
Hmm. Ano? Yung panahon, paiba-iba, malamig, tapos maulan, mainit.
Oo. May bago ka.
Hindi man malakas ang ulan, ano lang, ambon. Yun lang. <laughs>
Ikaw, brother, ano yung pakiramdam mo ngayon dito sa Saudi?
Ah, wala ng pera, tapos kailangan matuto yung tiyan mo sa biryani.
Wala nang pera.
Biryani.
Biryani!
Yay!
Palagi na lang biryani.
<laughs>
Naporma na kami sa biryani, yo.
Yun lang mga koys, boys, day.
Just pagkain.
<laughs> See you on the next update.
Biryani! Tama, biryani.
Update, lalabas kami. Maghanap kami ng gulay. <laughs> Bibili kami ng gulay sa Hypermart. Kasi wala pa yung supply namin. Mamayang gabi pa yun. So kailangan namin mag-provide ng pangkain namin for lunch. Sa umaga kumain naman kami ng tinapay. Kumakain kami ng tinapay sa umaga.
Tapos lagi na ng biryani.
Tapos biryani sa gabi. Anli.
<laughs> Only biryani, tinatapon na lang yung iba.
<laughs> Wala nang sawa. So medyo naumay na. <laughs> First timer. Yan, yung kasama ko vlogger din. Nakita na yan, bali may one point five million views.
Bali na ano ko lang dito sa Saudi, naninibago ka talaga sa tulog mo, sa oras, sa, sa pagkain.
So kita-kits na lang maya mga koys dahil papunta na kami sa bilihan.
Kasi lagi na lang biryani. <laughs> Pagkain sa amin.
Let's go!
Mapupurga ka talaga. Mga insa.
So balita, apat kami lumabas ngayon mga koys. So doon kami pupunta, o nakikita niyo ba yan? Diyan kami bumibili lahat. Hyper Panda. Ayan o. See you dun mga koys. So yun mga koys.
Hey, vloggies!
Oh, grabe na, sobrang daming tao sa ano, sa loob.
Mag-voice over nga ako.
So nakabili na kami mga koys. Oh.
Gusto ko yung ano, yung mga pupuntahan kong kon, may may rooftop or swimming side para makapag voice over.
Nagluto kami ng adobong manok na may gulay. So yan lang mga koys, yung update natin today.
Okay.
Pauwi na kami. So see you na lang sa accommodation.
Sana lang.
Magluluto kami. Bye bye. So yun mga koys, D I Y muna kami, magluto kami dito sa rice cooker. So una namin lagay is yung butter. Yan. Yun nga mga koys, lagay natin yung ating bawang. Bawang. So antayin natin maging golden brown na siya mga koys.
Medyo may amoy yun.
Hmm. Memory. Yan nga, mikos-mikos. So yun, kumukulo na siya mga koys. Oh. Bilis lang yan pag kumulo. Yan.
So, umpisa sa kung nilagay mo yung chicken, okay?
So, mikos-mikos na mga insan. Ang aming chicken, pakpak. So, antayin na lang natin yan kumulo mga insan. Let's go. Kumukulo na siya mga koys. Lagay natin yung ating atay. Chicken liver. Yeah. So, mikos-mikos. Chicken liver. Kuluan na natin mga koys. Yan nga mga koys. Ito na po yung ating chicken. Mikos-mikos ni insan. Ayan. Oh.
Ay, ito.
So, okay na yan mga koys.
Hindi, ano yun? Yung pizza pala yun? Kakainin niya yan?
So, so yun nga mga koys, tapos na kami magluto. Kainan na. <laughs> So, let's go.
Yung, eh, ano doon? Sige mo ng ulam. Yung dalawa. Bigyan mo na ng ulam na lang.
Hindi, message ko na eh.
Sige, sige.
Mahaba yun. Let's go to the
Kawawa yung kanila, oh.
Mm.
Magaling yung tanker natin. Nag naapos na maayos.
Ah, tikman natin yung manok sa Saudi.
Tuloy-tuloy ulit ako.
Pareho lang mga
Ano binigay dito?
Busy pa kayo.
private.
Ano kayo baklas?
Mm, of course, busog na.